Let's go. Oh, lock natin. Okay, bye-bye. Sama ko si Bangis. Hi, Bangis. Na merkado mi. Bye-bye. Lagyan natin ng ano daw, tangke ng tubig. <clears throat> Pero ten feet lang ang kwan, ang taas niya. Uh, gumawa muna ako ng frame sa baba. Itong, itong outer frame na to ay ito yung ano, pinaka foundation. Bali, hindi na tayo maghuhukay ng lupa para pundasyon. Patong na lang natin sa concrete. Yung nasa inner frame, kita niyo yung one, yung outer frame kasi na two by two yan eh. Tapos ang kapal niya ay one fourth. Tapos yung frame naman na nasa loob, angle bar, ito, ito. Ito, one and one half yan. three sixteen lang ang kapal niyan. Kita nyo parang may mga poste, no? Ayan, poste. <clears throat> Ito, ito rin. Nakahulog kasi ito eh. Okay, dito natin ipapatong sa ibabaw yung ano, yung pinaka-frame. So mamaya makikita nyo guys. Patong ko muna yung frame. Makikita ko sa inyo paano.
Nailagay na natin yung frame dito sa gitna. Bali, hanggang dito sa ulo ko lang to. Yung pagdadaan ako, hindi ako mauuntog ano, dito. Tama-tama lang kasi yung may-ari mababa naman sa akin eh. Mga ano lang to, one seventy centimeters ang height nito dito sa flooring. Eh, kasi yung tangkad nitong tangke natin guys ay three meters lang to. Kaya naglagay ako ng ano, ito yung nilagay ko sa gitna na ano, bakal paikot para nag-hold sa mga poste. Pero yan, ano lang yan, tukod lang yan dyan. Dito ko ipapatong mamaya yung frame na gagamitin ko dito sa taas. Dito sa taas, hanggang dito yung frame na patong natin. Pero naglagay ako ng patungan. Kasi nag-iisa lang ako eh. Iakyat ko yung frame sa ibabaw. Meron na rin akong patungan doon sa taas. May plantilya. Doon yan, yan oh. Patong ko dyan mamaya. Pero papunta rito. Dito ko una isasampa. So, mamaya makikita nyo. Hindi ko kasi mabidyohan guys kasi wala akong camera na maghahawak. At bababa na tayo. Iakyat na natin to. Ito yung frame na ilalagay sa ano, itaas niya. Ito. Ito siya. Kakabit natin doon mamaya.
Tapos na yung tangke ng tubig. Imbis na isa lang dapat ang gagawin ko na ilalagay dyan. Eh, wala kasi yung tangke. Hindi pa sila nakabili at nauna na yung frame, yung stand na yan. Kaya tinansya ko na lang, lagyan ko ng allowance. Mm, yung binili nilang tangke, ano, eh, one thousand liters. Eh, malaki pala yung frame, yung stand. Kaya nga, dalawa ang ilalagay na dyan. Sinabi ko dun sa may-ari na pwede pang lagyan ng isa. So ginawa ko na, inabangan ko na. So ganito, yung nakita niyo yung frame dito nung, nung unang gawa ko, di ba may kumpleto yan, no? Pero ngayon pinutol ko na dito para makadaan yung tubig. Tapos ito, babalutin ng semento yan dito. Dito. Pag ganyan. Tapos ang design ng semento pag ganyan. Para yung tubig pag umagos, hindi yan mabalandra dito. Hindi dito masangit. Kung, kung ang semento pag ganyan, siyempre magbundo yung tubig dito. Kailangan yung semento pag ganyan. Ganon din dito sa kabila. Pag ganito dito. Yan, sementuhin na rin yung loob dito para pumantay siya dito. Pero hindi na ako magsisemento niyan. Meron na silang kinausap. Ayan lang, merong isang bakal dito na nakadiretso dun sa paa ng tangke. Yun dun. Tapos, ito one fourth na one and one half. Tapos dito lang, three sixteen by one and one half. Itong mga ginamit ko lang na to. Ito, one and one half. Pero dito sa poste niya ay two inches by one fourth. Ito ay, itong brace dito ay one and a half by one fourth. Ito naman, pinaka-frame niya sa gitna, uh, paikot. Yun, papunta doon. Eh, puro one and one half na one fourth. Ay, three sixteen. three sixteen. Itong X niya, three sixteen lang yan na one and one half. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Papunta ron. Uh, may X kasi parang hindi ano. Ito rin dito. Papunta doon. Nag-X siya dito. Papunta ron sa taas. Saka naman dito sa baba. Papunta ron. So, kung mapapansin nyo dito sa baba, nakapatong lang sa semento, hindi nakahukay, no? O nakabolt lang dito, naka-dowel, na may epoxy A and B na may semento para kumapit siya. Ganun din dito, may mga dowel yan. Sa dito, may dowel yan. Yan dito.
Tatlo is isa, tatlo ang dowel dyan. Dito tatlo rin. Tapos dito sa beam ng building, nakadowel din dalawa. At sa kadulo, ah, nakadowel din. So akyat tayo dun sa taas. Itong hagdan natin, yan, pina-slanting ko ganyan para medyo maluwag yung daanan. Dito hindi na ako naglagay ng bakal dito na brace kasi baka mauntog yung tao. Dito pwede kang maglagay ng extra na lagayan dyan. Pwede mong lagyan ng sahig dito. Yan. Pero hindi na ako maglalagay niyan. Sila na lang siguro. Para malagyan mo ng mga gamit. Ito no. Kabilya yung nilagay ko dito kasi para mas madaling matuyo pag nabasa. Tsaka deform bar para hindi madulas. Dito pa yung isang tangke na ilalagay natin. Dito. Papatong dito yung mga paa niya katulad nun. No? Pero sa ilalim yan, hindi ko nilagyan ng kabilya kasi para free ka gumawa ng tubo. Eh dito, nilagyan ko na ng kabilya kasi para magamit. Kasi wala pang tangke. Yung dito, okay lang to. Kahit pagpatong mo na ng tangke dito, okay lang yan. Nilagyan ko na yan kasi wala pang tangke para magamit. So yung tangke natin ay one thousand liters. Itong railings natin dito ay one and a half by three sixteen ito. Ang poste, one and a half by one fourth. Para matibay yung mga poste niya. Okay na. So. Mm-hmm. Bali itong tangke, huli na itong kinabit. Tinanggal ko yung stand, yung frame. Ito yung una kong kinabit. Wala yung tangke muna. Nung na-base ko na siya, na-building na, tsaka ko huli na ikinabit ito, itong tangke. Okay, salamat. Bye-bye.